Ngayong araw nga po pala ay samahan nyo nga ni po pala kami sa buhay namin dito sa probinsya. Magaluto nga ni po pala kami ng aming pang-ulam para sa aming pananghalian. Adobo sa gata na native na manok nga po pala yung alutuin namin. At bago nga ni po pala yun, nagtapas nga po pala muna ako din ng dalawang buong niyog. Ay sabi ko nga ni po pala diyan kay mama, ay ginataan na lamang yung luto dun sa manok. Abay anong bilis man din nga akong kausap, ay sabi man din nga ho sa akin ay siya sige dahil ako naman daw ang magaluto, abaw ah. Agad man din nga ho pala ako naghaligap nga ho ng niyog dahil nga ho pala yung mga niyog dito ni inay ay nakuha na kahapon. Abay buti na nga lamang man din nga ho ay may laglag nga ho na niyog dito sa may likod bahay namin. Pag may mga ganyan nga po palang kailangan ay mabilis nga lamang nga po pala maghaligap din nga ho sa may likod bahay namin dahil nga ho maraming garne. Ay din nga ni po pala dinala ko na nga lamang nga po pala aring mga niyog din nga po pala sa pakayuran. Dahil nasira na nga ni po pala yung aming kayuran at hindi pa nga ni po pala nagagawa. Tsaka mabilis-bilis na nga rin nga po pala dito magpakayod dahil nga po pala ari di kuryente na. Pero pag minsan nga ni po pala nanghihiram na nga lamang nga po pala kami ng kayuran dun sa kapitbahay namin. Pero sa ngayon nga ni po pala hindi nga ho pala muna kami mahiram dahil nga ho kakauli lamang kahapon, abay inabot na nga ho dito ng isang linggo sa may amin, inaroy ah. Bali ari nga po pala yung alutuin nga po pala namin na native na manok. Yan nga po pala inaluto na nga po pala namin kanina ng kaunti para nga po pala palambutin. Ay din nga ni po pala at magsisimula na nga po pala tayo dito sa pagluluto. Nagpainit na nga rin nga po pala ako dito ng mantika at pagkatapos nga po pala inilagay ko na rin dito ang sibuyas at bawang. At nung magisa-gisa na nga po pala diyan yung sibuyas at bawang ay nilagay ko na nga rin nga po pala dito ari nga po palang karne ng manok. Naglagay na nga rin nga po pala ako dito ng mga pampalasang sangkap, asin at paminta. Tas sinalo-halo ko nga lamang nga ho pala para kumapit yung lasa sa isa't isa. Tas maya-maya nga po pala inilagay ko na nga rin nga po pala dito aring pangalawang gata o yung malabnaw na gata kung tawagin. Kami nga ni po pala din sa bahay ay mahilig nga ni po pala kami magulam nga ni po pala na may gata. Kaya kung mapapansin nyo nga ni po pala sa aming mga vlog ay puro nga ni po pala may mga ginata yung inaluto namin at inaulam namin. At kahit man din nga po pala araw-arawin nga ho namin ang pag-ulam nga ho na may mga ginata na hindi man din nga ho kami nag-asawa. Pag mga ginatan nga ni po pala yung inaulam namin, inapaparami nga ni po pala kami ng kain. Ay diyon nga ni po pala tabang inapakulo-kulo nga po pala yung inaluto natin ay pinuntahan ko nga po pala muna aring kalabaw namin. Dahil medyo mainit-init na nga ni po pala, iakanlong ko na nga po pala aring kalabaw namin din sa mailalim nga ho ng rambutanan. Dini ko nga ho pala lagi natali aring kalabaw namin dahil aring nga lamang nga po pala may magandang kanlungan. Saglit nga lamang nga po pala ako dito magula ng kalabaw dahil akanlong lamang naman nga ho pala ari. At bago nga ni po pala ako umuwi ng bahay ay dumaan nga po pala muna ako dito sa inapagawang bahay ni na ate. Sobrang lapit nga lamang nga ho pala nung inapagulahan ko nga ho ng kalabaw at bandaron nga lamang nga ho pala sa likod bahay ni na ate. Kaya pag nagaula nga ni po pala ako ng kalabaw ay lagi nga po pala ako nadaan dito at inatingnan ko nga ni po pala kung anong inagawa na dini. Malapit nga lamang nga po pala yung bahay namin dito sa inapagawa nga po palang bahay ni na ate at pwede nga po palang lakarin papunta nga dini. At fast forward at pagkauwi ko nga ni po pala ng bahay, inilagay ko na nga po pala dito ari nga po palang papaya. Para may kaunting lahok nga ni daw nga ho na gulay aring inaluto namin, ilagyan nga daw nga ho namin ng papaya. Sinungkit nga lamang nga po pala ni mama ari nga po palang papaya dini nga lamang nga pala sa may Tabing kalsada namin. Abay, hinabol pa nga ni nga ho ni Mama aring papaya dini para nga daw nga ho mailagay dini. Ay diyan nga ni po pala, tilagay na nga po pala namin dito ari nga po palang kakanggata. At pagkatapos ay inilagay na nga po pala namin dito ari nga po palang dilaw. Yun nga po pala yung magiging pakulay nga po pala dito sa ating nga po palang alutuin. Yung dilaw nga ni po pala na inatukoy ko ayun nga po pala ay yung luyang dilaw. Yun nga lamang nga po pala ay nabibili nga lamang nga po pala dyan lamang nga po pala sa mga tindahan. Pero kung may mga tanim naman nga po pala kayo mga luyang dilaw ay pwede naman nga po pala yung gamitin. Kaso nga ni po pala ay kami wala kaya kami bumili na lamang. Ay diyon nga ni po pala taluto na ari nga po palang pang-ulam namin ngayong pananghalian. At ari na nga ni nga ho yung adobo sa gata na native na manok. Ay pag ni nga ho yung ulam mo ay talaga naman nga ho mapaparami ang kain mo. At fast forward at pagkatapos nga po pala namin diyang kumain ng pananghalian ay pumunta naman nga po pala kami dito sa may Pinamalayan. Naimbitahan nga ni po pala kami dito na mag-photoshoot dito nga po pala sa may Nathaniel Photography. Kasama ko nga po pala dito mag-photoshoot ari nga po palang kapatid ko at ari nga po palang jowa niya. Sa mga oras nga po pala na ari ako na nga po pala dito yung inaayusan para nga po pala medyo maputi-puti nga po pala tayo sa picture. Ay pagbigyan nyo na nga ho na maputi-puti ako ngayon pero sa personal ay talaga naman nga hong napakaitim ko eh, aroy ah. Dahil minsan nga lamang nga ho tayo maimbitahan dito sa ganto ay talaga naman nga ho sulitin na natin. At sa totoo lamang din nga ho pala ay first time ko nga lamang nga ho pala maayusan at tingnan nyo naman nga ni nga ho at tagatatawa pa ako din at gawa nga ni nga ho nakikiliti ako. Ay diyan nga ni po pala at habang inaayusan nga ni po pala ako dito ay si Ate Heidi naman nga po pala dito yung inapicturan. First time nga ho namin mapicturan nga ho sa garne kaya hindi nga ho kami maalam magpo-post-post nga ni. Pero inaturuan naman nga po pala kami ng photographer kung paano nga po pala yung aming mga post dito. Saktong-sakto din nga ni po pala yung pag-invite nila sa amin dahil nga po pala malapit na yung birthday ko. Isasama ko nga rin nga ho sana dito yung dalawa, sina Usang at si Angela, ay kaso nga ni po pala hindi nga ho kami nagkasabay ng schedule. Inayakag ko naman nga ho na sumama sila sa akin ay kaso naman nga ni po pala ay may mga pasok nga daw nga ho sila. Ay sabi ko nga rin nga po pala sa kanila isasunod na lamang at tayo magpa-picture tatlo. First time ko nga lamang nga ho talaga mapicturean sa garne at talaga naman nga ho ngayon ko lamang nga ho ito naranasan. Tamang sina ate nga lamang nga po pala nagpa-picture sa akin kapag gusto ko nga ni po pala magpa-picture. Pero bukod na nga rin nga po pala sa pulong ay talaga naman nga pong napakababait nga po pala na makeup artist namin at saka po photographer. Anyway, thank you so much nga po pala kay Ma'am and Sir ng Nathaniel Photography. At kung naghanap nga ni po pala kayo ng photographer para nga po pala sa inyong mga event kagaya po ng birthday, wedding o kahit anuman nga ni po ay message nyo nga lamang nga po pala yung kanilang page. And thank you so much nga rin nga po pala kay Sir Jess Rodel ng aming makeup artist. At kung naghanap nga rin nga po pala kayo ng makeup artist ay message nyo nga lamang nga po pala si Sir Jess Rodel. At fast forward at pagkauwi nga po pala namin dito sa may amin, ayan nga ni po pala tagpunta kami dito sa may punsyonan. Tamang-tama nga ni po pala yung pag-uwi ko ng bahay at makakakain na naman nga ni nga ho din sa may punsyonan. Ay parang kada linggo na nga lamang man din nga ho ay nasa punsyonan nga ho lagi kami. Ari nga po pala yung mga kasama ko, papunta nga po pala dito sa punsyonan, sina ate, sina Sir Will at hindi nga po pala mawawala sa punsyonan si Angela at si Usang. Ay talaga naman nga ni pong laman na laman nga ho kami dito ng punsyonan din nga ho sa may amin, naroy ah.
Kakarating nga lamang daw nga ho nila at tamang-tama ngani nga ho yung pagyakag ko at medyo gutom na nga daw nga ho sila. Anong tutuwa na naman ngani nga ho rin mga kasamahan ko at nakakain na naman ngani nga ho dini sa punsyonan. At yun ngani po, salamat nga po pala Lolang Basyon sa pag-imbita sa amin at happy birthday ngani po. At salamat din ngani nga ho pala dini sa inyong pasilip. Ay siya, hanggang dito na nga lamang nga ho pala muna ang ating video ngayon at sa sunod naman ngani po pala ulit. And yun lang naman nga po pala muna for today's video. Salamat nga po pala sa inyong panonood. God bless.